Pag nasanay ako, baka ako na mag-buy nito.
Buy nyo na daw!
Buti na lang nakabenta.
Galing mo talaga, best friend. Salamat sa'yo. Nakabenta ulit tayo.
Andre?
Ay, teka lang. May tawag.
Madam, eto na yung mga bago nating items na pinasukat ko sa kanila. Tara na, guys! Oh, eto guys! <laughs> Ang ganda ng dress nito. Bagay na bagay yan sa inyo, oh.
Ano pag ganyan tsura niya?
<laughs>
Baul!
Oh, guys! Oh, ito, pag gusto niyo nakalabas yung balikat niyo, ito. Ito na yung katerno niya. May terno na siya, guys. Oh, ito mga madam.
Pantulog!
Pantulog. Pag <laughs> gusto niyo na matulog, kuhain niyo na ito.
Wala, walang gising.
Press ko yan pagkagabi. Nanriejay, ikaw na. Ay. Oh, tara na, Nandre. Bilisan mo. Oh, ito mga madam. Ito yung Kleenex ko kanina na pang beach. Ito siya pagsuot, oh, di ba? Pak na pak.
Model po natin ay si Nico. Pasok, Nico. Ayan, guys.
Ay! Kala!
Mga madam, ito po ay pang BGC po yan. O, ikot ka, ikot ka, pakita mo sa kanila. O, talikod.
Diabetiko!
Diabetiko. Ano yan? Patabi likod, patabi likod. Oh.
<laughs> Oh,
Si Ate Onang. Oh, bigay na ni Ate Onang. Salamat, Ate Onang. Ate Onang. Ate Onang. Ate Onang. Ate Onang. Kami balik pang pamasahe.
Uy, Andre.
Uy, Nad.
Umilakad ka. Saan ba punta mo?
Ah, dyan lang, pre, sa ospital. Papacheck up lang.
Oh, ano nangyari sa'yo? Ano ipapacheck up mo?
Eh, kahapon kasi, Nad, sumakit na naman yung dibdib ko. Eh, gusto ko sanang malaman kung bakit. Kaya magpapacheck up ako.
Sa bagay, pre, tama ka. Mas mabuting maaga pa lang, ipacheck up mo na. Para malaman mo rin kung bakit sumasakit yung dibdib mo.
Kaya nga, Nad, eh. Siya nga pala, Nad, ba't wala ka kahapon? Nanlibre pa naman si Joseph.
Eh, pre, umalis kasi ko kahapon. Nasikaso ko yung pag-renew ng lisensya ko. Buti nga na-renew ka agad eh.
Ah, ganun ba? O paano, Nad? Dito na ako, ah. Para makabalik din ako agad.
O sige, pre, pupunta muna ako kala Joseph. Magkita-kita na lang tayo dun mamaya.
O, sige, pre.
Sige, pre, good luck sa check-up mo ha.
Ay, salamat, Nad.
Sige, pre. Oy, mga pre, kumusta?
Uy, Nad. Buti pumasyal ka. Inaantay ka namin kahapon eh.
Kaya nga eh, nakasalubong kasi na pre. Sabi niya nga sa akin, nag-food trip nga daw kayo. Nanlibre ka nga daw eh.
Oo, Nad. Nanlibre lang ako ng konti. Kumita kasi ako kahapon eh. Siya nga pala. Sabi mo nakausap mo si Nandre kanina. Bakit hindi mo pa sinabay dito?
Kaya alis daw siya eh. Pupunta daw siya ng ospital para